So ayan guys, kung makikita nyo, iba na yung ating rear shock dito sa ating Mio. So ayan, yung gamit natin ngayon is stock shock ng Honda Click. So ayan, Honda Click version two. So hindi ko alam kung anong itsura ng version three. I think pareho lang din, pero yung gamit natin dito ngayon is pang version two. So ayan, plug and play lang din naman siya. Dito tsaka dun sa taas. So walang kailangan tabasin or tabasan. Walang kailangan i-adjust or adapter. Ayan. So medyo tataas lang ng konti yung clearance compare dun sa stock. Kasi ito mas mataas ng konti. Uh, I believe yung stock shock is three hundred. Tapos ito is uh, three hundred ten something. So ayan. Honda Click shock. Rear shock. Ayan. Maganda yung play niya mga boss. Ang kinagandahan pa nito, nitong shock na to is um, matagal bago siya mag-leak. Bakit? Kasi may cover yung ano niya eh, yung pinaka inner na, yung loob niya yung nagpe-play. Kasi madalas sa mga rear shock, ito sa gitna yung nag-leak, di ba? Kasi pag nalalagyan ng uh, buhangin or alikabok, tapos nagagasgasan yung mga oil seal, ayan, dun madalas nagli-leak. Pero dito sa Honda Click, uh, medyo kampante ako kasi hindi gaanong naaalikabukan yun sa loob or natutubigan. Ayan. Tapos maganda pa yung play niya mga boss. Kung naiisip nyo or iniisip nyo na mas matigas siya kasi mas mataba yung mga spring niya, hindi. Napakasarap niyang ano, maglaro. Yung play niya napakalambot. Tapos lalo na pag may sakay ka pa na dalawa yung sakay ng motor, mas maganda yung ano niya, yung play niya. So ayan. So yun lang mga boss, share ko lang. Kung gusto niyo magpalit din, plug and play lang yan. Wala kayong kailangan tabasan or adapter, no need. Plug and play lang.